Yung unang batch ng asawa ko, guys. Magandang hapon sa lahat. Namili siya ngayon. Nagpakuha ako ng isang sakong bigas kaya wala yung may-ari ng bigasan dyan. Maganda naman siya, guys, oh. May kasunod pa yan mamaya, guys. Yan. Aalis ulit yung asawa ko, oh. Kasama si Bunso.
Pupunta kami sa palengke at may bibili kami.
Hello, ate.
Palaro niyo sa aso, magpaglaro. Traffic na. Pauwi na po kami. Nakuha na namin ang aming karton ng jeep. Pababa na naman ako mamaya.
Yan, dumating na si Papa. Pangalawang batch.
Ang haba na haba ng traffic.
Traffic daw, traffic. Ayan, oh.
Pahawak na ako, babagsak. Mambo na, mambo.
Mambo daw. Ako tali, ano yan? Copyright yan. Ang ingay ng musika nyo.
Isang biyahe pa.
Saan?
Dinis. Dahil pang ulam.
Ayan guys, ang aming pinamili ngayon. Pangalawang batch. Ayan. Kasama yung bigas kasi wala na kami bigas dito. Ayan. Hindi pa dumating yung aming suki sa bigas. Nasa Bicol pa. Kaya ayan lang ang pinamili ng asawa ko. Babalik pa siya pangatlong batch. Ayan. Ayan guys. Ayan yung pamangkin ko. Gwapo. Kilala nyo ba yan? Si Kulas? <laughs> Yan. Sabi mo hi!
Hi. Dapat ba viral yan, ha?
<laughs> Oh, viral yan.
Yan, nakita kay viral yan.
<laughs> Oh, viral talaga yan.
Dapat ba viral yan?
Oh, ayan guys, ang aming pinamili ngayon.
Di ba? Ang ingay dito sa amin guys. Ayan yung aking asawa, babalik na naman yan oh. Kita niyo guys, yung tindahan ko wala nang laman. Ayun baba, wala din laman, wala dito. Doon wala na rin, wala sa taas.
Ano yan?
Ayan oh.
Ano yan?
Simot guys, ang aking tindahan. May laman pa naman guys, kaso lang na ano daw siya, nabawasan na yan oh.
Nakakokmis mo raw. May bawas.
Wala na mga laman yan guys oh. Pati doon oh. Dito, yan daming kulang yan guys. Hanggang dyan na lang guys ang aking vlog.
Charming, charming.
May mamaya pa tayo.
Charming.
Magandang gabi sa lahat. Ito po yung aming tindahan ngayon. Hindi pa tapos mamili ang aking asawa, biglang nagbuhos ang malakas na ulan. Kaya bukas natin ipagpatuloy yan guys. Hindi pa kumpleto yan ang aming pagdi-display kasi kulang pa yan. May bukas pa. Lumakas yung ulan bigla. Yan ang aming tindahan ngayon guys. Pati dito sa taas, hindi pa nakapamili ng mga chichirya kasi umulan. Aray ko. Suplado ang aking asawa. Ayan guys ha. May ayun pa, ayan pa namin doon sa karton. Oh. Ayun sa karton. Nilista pa yung aking asawa. Tinitingnan yung ano. Ito pa lang guys ang amin na arrange. Ayan. Doon. Mamaya. Ilagay na namin mga dilata. Yung aming mga chichirya, kulang-kulang yan. Bukas naman yan guys, mga biskwit. Kaya biglang lumakas ang ulan. Ayun mga candy. Bukas na yan. Marami pang kulang yan guys ang aming tindahan ngayon. Yan. Ang aming tindahan.